Ang daming pagkain. Wala kaming spoon, wala kaming hashi. Saan kami kakain? Ito, ebidensya.
Ano sabi?
Ibabackread ko lang, ay, ibabackread ko lang. Ay, nagtuturoan kami ngayon sa spoon.
Ano ba yung... Ang nabasa ko talaga dun sa message niya, may dala na akong spoon at
Hindi.
Oh,
saka ah,
Ay, teka, teka.
sige.
hashi.
Dito matatapos pagkakaibigan natin tatlo.
Wait, wait.
Masama naman ako sa video.
Ayan!
Oh.
Yay!
Ayan.
Ayan. Oh, hindi talagang may plano naman talaga ako.
Oh, nagpapaliwanag.
Soon to be mother.
Tatay, ne.
Father, omedetou.
Soon to be mother.
Ihine, shiawase ni.
Yay!
Ito.
Soon to be Manang.
I love you. I trust you. 光でも闇でもどんなに君が道に迷ってもそばにいるよ。
Yay!